Ano yan, Lily, oh. Oh, nakatingin ka, oh. Oh. Saan ka pupunta? Oh. Oh, takot ka sa camera. Ikaw. Ah, yung isa mong ano, takot. Dito ka harap, pa-cute ka. Pa-cute sa camera. Ayan, antok ka na? Antok, ayan ang nanay. Oh, nanay. Nanay, cookies. Nanay, tingin. Mabuntis ka, oh. Oh. Manganak ka na. Lapit ka na mga manganak. Laki na ng tiyan mo, oh. Oh, saan ka pupunta? Tatago ka, laki ng tiyan, oh. Malapit nang manganak. Ikaw, pagod ka na? Pagod ka na sa kakaharot, sa kakalaro mo? Yung isa nagtago. Tago yung puti, ayun, oh. Ayun, isa, silip na silip, oh. Oh. Nakatingin ka sa camera, ah. Dito ka, lapit ka dito, lapit. Lapit. Himod ka ng himod. Oh, akala mo yan yun, oh. Takot ka, ah. Takot. Natakot siya sa camera. Yung isa, ayan, ang bait. Oh, ang bait ng isa. Nakahiga lang. Yung nanay, himod ng himod. Himod pa more. Sige. Hmm. Bakit ang mata mo gold? Ang laki ng tiyan, oh. Malapit na manganak yan, oh.